Hey, what's up mga katelong, sa another vlog, another content na naman tayo for today's vlog. Ayan, si Kerwin dumating na naman. So alamin natin guys, kasama niya yung kanyang anak si Rostom. Ayan, may kasama na siya. Alamin natin guys kung gaano karami yung huli nila. Ayan, samahan nyo ka guys, tara, let's go! Ayan ang mga idol, yung bangkang Team Carlo. So ano kaya yung mga huli na naman niya? Ayan. So ang oras ngayon ay 5:39. Ayan yung bangka oh. Team Carlo. So tulungan muna natin magtaas mga lodi bago natin makita yung huli nila. Ayan. Ah! Marami? Ilang perso? Ilang piraso? Ha? Marami naman. Marami naman. Ilan? Ilan idol? 3 kilo? Ayan o. Bangka Team Carlo. So angat muna namin to. Busog ako ah. At ayun na nga mga idol. Naangat na namin yung bangka. Alright! Okay. Uy, may malaki oh. Wow.
Ano yun, kay Rini yan, iniwan dyan.
Yan.
Kay Rini yan.
Oh.
Ha?
Alright. Laki. Tawag dito, sagisi. Sagisi yan ano. Oh. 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 Ang lalaki mga idol. Ayan, alamin natin mamaya dun sa kanila kung gaano karami.
Kay Rini, Wen? Kay Rini?
Hindi natin maano eh, lahat.
Yan, puno na yan.
Ayan mga idol, nandito na tayo. Ayan, tingnan natin mamaya.
Huli na guys.
Ayan o. Oh. Wow, sariwang sariwa.
Saan? Konti. Ay, ang marami na.
Mga isdang ano.
Ay, iba na kami kuha.
Ayan, sobrang kakapal niya no.
Ito sana, wala pula ako.
Ayan yung mga isda. Oh.
Marami. Marami ako na natin na lahat.
Lapu-lapong urig.
Salin muna natin.
Aray ko, talim ng ipin.
Sabi guys.
Ayan guys. Yung kanilang huli, dalawa.
Oh,
Ayan, muna sa Langgana.
no. Buhos na, buhos na.
Ayun! Alright.
Alright.
Oh. May tulingan pa, oh. Ayan pa. Yellow pin. Ano, masarap po. Ito.
Uting bundok. Yan na so
Ayan guys, oh. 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 Alright.
Alright.
Kahit pa paano may huli sila mga idol. Pero hindi ganun karami. Konti pa rin. Ayan. Oh, pili lang, pili lang.
Ano na ang pangkalaw?
Sariwang sariwa.
Iluhin mo. Wala mo maliliit.
Bawal ko rin ko ah. Wala yung kasama ko ah.
Ha?
Ayan guys. Makita natin yung huli ni Kerwin. Ni Rustom.
Walang kamay ano?
So, tanungin muna natin ang ating partner kung bibili siya. Ayan guys. So, yun lang po yung update natin sa huli ni Kerwin at ni Rustom. May kasama na po siya pero hindi ganun karami. Ayan, nasa susunod po na ang ating mga video mga idol. Ayan. Update na lang ulit tayo. Bye-bye.